Anong sira, sir?
Pumutok yung gulong.
Pumutok? Eh, lagay mo rin sa tabi, sir, oh. Meron akong gamit dito. Tulungan kita.
Pumutok po, sir eh.
Sir, itawag mo muna saglit. Saan pa ba uuwi?
Live lang po.
Life Homes Pasig?
Opo. Opo. May mabutas eh.
Kaya pala eh. Wasak na pala yung gulong mo.
Oo.
Pati pala yung interior mo, sabog na rin eh, oh. Ah, kailangan na palitan parehas.
Opo.
May nadaanan ka palang shop doon na bicycle shop. Bakit di mo binila ng gulong?
Nandun, nandun pa kasi sa bahay yung pera ko, sir. Sa ate ko, manghihiram pa sana ako eh.
Ah, wala kang pera.
Wala po eh.
Ah, sige, ako na bahala.
Next week po po yung sahod.
Ha?
Next week po po yung sahod.
Ah, next week, next week pa yung sahod?
Opo.
Na, sige, ako na bahala. Hintayin mo ako rito ha. Bibili kita ng gulong.
Sige po.
Sir, pabili yung gantong size na gulong saka interior. Magkano po lahat, sir?
five seventy?
five seventy? Ito pa, five seventy. Ito, sir, oh, naibili na kita.
Yes, sir.
Ayan, okay na.
Thank you po, sir. Bigla na lang, bigla na lang pumutok po eh.
Ah, sir, okay na. Sir, ah, ikot ko muna isa. I-testing mo muna para sure tayo na makakauwi ka. Ano, okay na?
Opo.
Ayan, makakauwi ka na ngayon yan.
Oo nga, sir eh. Dahil po sa'yo. Thank you po.
Eh, ingat, ingat.
Vlogger mo ba kayo, sir?
Ah, parang gano'n na nga.
Kasi parang napapansin kita dun sa may, ano eh. Sa may, ano, Rosario, may tinulungan ka dati.
Ah, baka kamukha ko lang yon.
Nakita ko yun sa video eh. Napansin ko yung motor. <laughs> Parang ganun din yung motor mo dati.
Ah, baka kamukha ko lang yon.
Siguro.
Ah, sige na sir, makakauwi ka na.
Ay po, thank you po, sir, ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sige po. Sige po, ingat ko po, sir.
Sige.
Sige, sir, see you ulit.
Ingat po, ingat.